Number 8 ang recommended nilang American wire gauge ng grounding mga lodi. At it's up to you kung susundin natin. So although may mga SPD tayo, samahan natin ng pananalig sa Diyos mga lodi na hindi tamaan ng sakuna ang ating setup dahil hindi naman ito thousands lang, ito ay abot din ng 100,000 ang ating setup.
Hello mga idol. Ngayon, magga-ground tayo ng PV. Kung magga-ground tayo, ito yung ginawa nating terminal lugs na may wire. So, gamit ang capping screw, ilalagay natin dito sa butas ng grounding. Ayan. Make sure lang na hindi mahaba yung inyong capping screw para hindi abutin ito, ha? Ayan. Ito na yung ginawa natin kanina. Yan. Grounded na siya. As easy as that. Yan, gawin natin hanggang doon.
This time, nakapagbakasyon tayo. Kukorek natin, i-rectify natin yung mga faulty at salamat na lang sa Diyos, wala namang nangyaring aberya sa ating setup. At dyan yung aking bunso, yung mag-iina ko. In-instruction ko sila kung sakaling meron silang na-encounter na major problem. Joke, pahiram ng words mo, Miss Bicolana. Anyway, ito guys, yung tinatanggal natin pagkatulong nito is tinwisted lang natin ito. Ito yung ginawa kong grounding.
Kasi mga lodi, ito lang dati yung ground ko.
I-splice natin at lagyan din natin ito ng ring type na lugs. Medyo malaki linagay natin dito dahil ito yung magdadala. I-crimp lang natin at bababa na tayo para ilagay naman yung grounding rod na binili natin sa Lazada pa rin. 1.5 na 5/8 yun mga lodi. Copper plated lang siya at halagang 250. Merong nakalagay din sa ibang seller na 0.90 meters, 1 meters, pero I prefer dito sa 1.5. Although sa standard is 3 meters daw ang kailangan natin ibaon. Kaya it's up to you guys kung sumunod tayo sa standard, wala nang mawawala. Maganda nga yun. Nasa standard talaga yung mga gawa natin.
Grounding natin. Yung black na yan, yan yung bumaba. Papunta doon sa grounding rod natin. Yun, yung dalawa doon sa dulo. So, properly grounded na tayo. Ito na yung ating solar panel. Ito na yung solar panel natin. Isang taon na. Di pa tayo mag-upgrade.